Ito ay video kung saan tayo nag-celebrate ng ating birthday. Ito ay ginanap sa Jollibee sa may San Antonio sa Texas. Alam nyo ba na sorpresa ako dito dahil binisita ako dito ng aking mga dating mga kapitbahay na nakatira pa rin sa Tuscany Place Apartment. Huwag na natin palampasin pa, umpisa na natin ang ating birthday celebration party sa Jollibee sa San Antonio, Texas. Unang beses naming pasyalan ang Jollibee sa San Antonio, Texas.
Jollibee San Antonio. Nandito kami sa Jollibee sa may San Antonio, Texas.
Sa hindi inaasahang bagay, nagkita-kita kami ng mga dati kong mga kapitbahay.
Kita kami ng mga ano, <laughs> Tuscany Boys! Dito na sa San Antonio, Jollibee! Oh, yun nandun. Ba si Pricey yun ah. Si Pricey nga oh. Oh, mga Tuscany Boys oh. Bigla kami nagkita-kita dito sa ano, San Antonio, Jollibee! Ay, <laughs> pasok na kayo si Peter.
Hey lang.
Oh, sina Lola. Nandiyan sina Lola oh. Oh, picture oh. Oh, picture tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh.
Magkahiwalay ang mga lakad namin dito. Ang pupuntahan namin dito ang Riverwalk at ang SeaWorld Rescue. Habang sila ay kumain lang dito sa Jollibee at nanggaling sila sa Austin at babalik na sa kanilang mga hotel. Pagkatapos namin kumain, didiretso na kami ng Riverwalk. Maglalakad kami sa gilid ng river kung saan sasakay kami ng bangka at kakain kami ng hapunan.
Sila oh, galing nila, di ba?
Pero bago doon, ipagpatuloy natin ang ating video sa Jollibee San Antonio.
Oh, kasama wala si Pogi oh. Oh, di ba?
At syempre, mawawala ba naman ang picturan dito sa loob ng Jollibee San Antonio kasama ang ating mga mahal na kaibigan.
Diyan! Diyan! Diyan, diyan! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Magkita-kita kami! Diba? Oh, Jollibee yan! Home of the famous chicken. Picture. Oh, dali, punta na kayo doon. Oh, punta na kayo doon. Oh, isa, dalawa, tatlo.
At dito natatapos ang ating memorable birthday celebration. At dito natatapos ang ating tour. Ito ang tour kung saan tayo nagsama-sama ng ating mga matatalik na kaibigan.